Oh, ang dami pa. Ang dami pang ikakabit.
Pero matibay yung mga lineman sa ibang bansa, ano? Puta na yung pagtutulay doon sa...
Oo. Oo, mayroon silang release, no?
Putang na grabe.
Mga line sa sa ibang bansa.
Dinadaanan lang, nakatayo pa.
Hmm.
Nililis, no?
Nakapaayos lang sila.
Ano, tawid-tawid. <laughs> Ibang bansa.
Ako na, lalaki naman ang ano nun.
Ang lalaki ng wire nun, eh.
Ay, talaga.
Katayo pa, eh, no?
Mahal ba?
Doon ang engineer yung nakakulay.
Paano? Nakabukiran nga yan eh. Kaya nila mag-instalasyon ng bukid. Ibang bansa. Tayo sila.
Doon sa pahiga, napahiga pa sila doon, ano?
Trolley, parang sa trolley. Dati
One na. Hindi, engineer, hindi.
Hmm.
Mga meron daw yung ta- dalawang nagpakatingala. Dalawang tama.
Yung dalawa po tama ng
Ayun, meron pa.
Sa mismong barracks na talaga, no? Kung saan bumagsak, doon talaga ako pupuruan, ha?
Sabi nga nung, ayun, no, kung bumagsak daw yun, putang napakalaki daw ng babayaran niya.
Ano mo ito? Tignan mo nga ito muna. Mahirap na nga ako mag-balance dito.
Hindi naman natin nakita. At ang inatmasal ba yun? Tapos ata yun, ano?
Si engineer, oh.
Boss! Ano ang pagkakamali nila?
Engineer.
Hindi nila alam kung sino yung kung sino ang mga nakabala.
Boss. Ang oras na, boss. Wala kaming kuryente.
Dapat ingatan nila eh. Hindi dapat, hindi dapat ingatan.
Ako, hirap na hirap. Sige, sige, sige. Untog ka dyan, boss. Ay, nako, engineer. Ang oras na, ang umaga nag-umpisa, hapon na. Diyos mio ka marimar.
Kaya kaya ako nanonood.
Ebidensya to.
Ebidensya?
<laughs>
Inaantay niyo. May malaglag.
Pag nag-apply ka dyan, na-apply mo ako electrical.
Hmm.
Uh, eh, mawakay ka kaya ng line. Hindi ka pa <laughs> paniwala.
Apply ko sir. Apply kayo mo, sir. Apply ako. Taga-pulot lang ng tanso.
Testingin ka, mawakay ka ng line. Kapag ka dyan, hindi ka mawa, hindi ka pwede.
Uma umpisa umaga, hapon na.
Apply ako, helper, nakapulot ng tanso.
Sabi mo, hindi mo kaya yan, tagapulot ka ng tanso ng N C kaya.
Oo, pwede.
Ah, ang dami pang ikakabit.
Ikaw, ano,
Doon pa ng wire, lalagyan ng ground.
apply ka dyan, electrical. Na, mawaki ka na lang, kaya mo hawakan. Matakot ka, huwag ka. <laughs> Uwi ka. Oo, oh, ka. Oo. Pagpapagpapagpapag.
Boss, nangangalay na ako, boss.